Tila naging Bataan Death March ang sinapit ng libo-libong estudyante matapos paglakarin ng nasa 4 na kilometro dahil sa hindi nakapasok ang nasa 400 mga bus sa lokasyon ng event.
Parang siyang modernized version ng Bataan Death March. Kasi sa dami pa lang po namin talaga and then yung layo ng nilakad namin, hindi po talaga matatawaran yung hirap na inano po talaga namin kasi bilang estudyante po, dapat yung promise po nila na maayos po yung pamamalakad, parang nauwi lang po sa wala.
Aabot sa 30,000 mga estudyante ang dumalo sa Foundation Day na ginanap sa isang resort sa Hermosa, Bataan noong weekend. Sa halip nga raw na mag-enjoy, pagod, gutom at uhaw ang sinapit ng mga estudyante.
Emotions, tas hindi na nga po ata umabot dun sa may happy na emotions eh. Kasi sobrang nakaka-drain po yung pangyayari.
Para napabayaan rin po kami since pagod na po lahat ng estudyante, pagod, puyat, gutom.
Sa sobrang layo ng kanilang nilakad, marami sa mga estudyante ang nahilo at nahimatay. Mabuti na lamang ay ilang residente sa Hermosa ang nagmaganda loob at tinulungan sila. Trauma ang dinulot ng Foundation Day kaya panawagan nila sa eskwelahan.
If hindi sila sobrang ready, wag po silang magpapalabas ng students. Kasi po mahirap din po sa part namin.
Sana po mabago yung napakabulok na sistema na yan.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.